Good morning at uh, video natin ngayon, no, uh, ay uh, tuloy-tuloy na natin yung pag-clearing dito sa mga umaakyat na damo dito sa aking uh, mga bakod, no. Ito uh, ito yung uh, kagandahan ng uh, concrete na poste, no, at uh, napakatibay. Yan, nakikita po ninyo yung ating uh, mga pamuste, no? Yan. Oh, matibay na matibay pa. Nakikita po ninyo. At uh, trabaho natin ngayon, no, ay uh, para hindi ano maging uh, uh, gubat itong ating uh, farm, no. Uh, yung uh, pwede natin gawin dito, uh, gagawin natin ngayon para maiiwan natin sa aking uh, bayaw na maliging uh, malinis para uh, hindi maging uh, masukal, no? So ito. So ayan, uh, tanggalin natin yung mga uh, so yan ang mahirap kasi yung uh, paggaganyan, natatakot yung ating mga alaga. Yan. So kailangan natin na uh, ayan, uh, maging uh, malinis dyan, no? Tagbas-tagbasan lang natin to para uh, yan. Natatakot yung uh, mga manok natin. Ah. So kagaya nito, napaka ano, oh, yan, ha, pag uh, hindi mo tinanggal yan, so aakyat na naakyat yan, sasampayan dyan. Ah, yan, aakyatin niya yan dyan. Oh, pero pag natagbasan natin, oh, kaya nito, ito yung uh, dapat na paano ko, ha? Pa-sprayan ko dapat ito. Ano. Oh. Pag uh, na-sprayan to, so matagal-tagal bago tutubo ulit.
Ganyan lang, no? Yan. Dito na naman tayo sa kabila. Ganyan po, no, ang daming uh, sumampa na. Yan, kailangan natin na uh, mapatay yung uh, kanyang katawan. Si ano, haba, oh, yan. Ah, nung tinagbas ko yung saging, yan, ay uh, patay ko yung uh, ano, yung iba, yan. Ganyan lang. Yung uh, hanapin natin yung pinakapuno niya. Oh, uh, pinakapuno niya para puputulin lang, uh, mamamatay na yon. Pero mabilis lang sila nga nakaka-recover. No? Kailan lang uh, tayo naglinis dito, ganito na naman yung uh, sitwasyon nila. Ang bilis uh, ano, tumubo. O, dito na naman tayo sa part na ito. Ayan. Tayo sa part na ito. Ayan. Wala kasi tayong cameraman, kaya Yan. Yung part na ito, ayan. Sukal na talaga. So, dahan-dahan natin dito kasi pag tinamaan yung uh, net natin, so mabubutas. Oh, oh, papacheck ko pa sa ano pa ito para siya yan na lang yung bahala rito. Mag-ayos. Baka kaya rin niya. Yan lang yung uh, trabaho dito. Bilis lang ang damo na ito. No? Kaya pa-sprayan natin to. Kaya na lang bahala. At least uh, mabawasan natin ng konti. Yung mga ganito, mga umakyat na, mapuputol natin. Ha? Yan. Hanggang doon sa dulo. Mas uh, doon sa dulo mas uh, mahaba yung mga damo niya. Ayan oh. Pero kayang-kaya na nila ito gawin. Ito, pagdating sa ganito, mga bato-bato na ito. So, kailangan natin ano, oh, maingat kasi dadama yung net natin. Uh, yung uh, net natin, yan yung protection sa mga predator, mga sawa, no? Kasi marami pa dito sa lugar na ito, mga sawa.
Yan, ito yung dahilan kaya maaga natin pinakawalan yung kambing, no? Kasi ito nga, uh, gusto ko bago ko iwanan to, uh, konti lang ng uh, problema nung uh, ano, uh, baga pabawas na sa kanyang trabaho ito. No? Uh, matututukan na lang niya yung mga manok. Yan. So, ito, mga umakyat sa bakod natin. Yan. Kailangan mano-mano natin. Ngalin. So, ito na naman tayo. Ha? Kunti na lang to, nakakalahati na tayo. Hindi na. Ito, may butas dito. Kaya delikado sa ating mga alaga ito. Laglag sila dito.
Ay, lalo pa ang bato. So itong uh, kalamansi, no? Uh, ano lang talaga, kunti-kunti lang siya namumunga. Dahil uh, sa pag-aaral ko itong uh, ano, sanhi niya, itong uh, uh, malimlim, no? Malilimliman siya. Nakikita natin yung mga ibang kalamansian, wala talagang ano. So ito yung sinasabi ko sa utol ko, no? Uh, hindi niya pag-aralan. Uh, dapat uh, gusto mo mag-intercrop uh, sa malimlim. So pumili ka ng cropping na crop na yung pwede sa mga malimlim. Hindi kagaya nito. Oo, malaking gastos yung uh, pagtatanim dyan. Pero wala ring uh, halaga, no? Walang pakinabang kasi uh, hindi talaga namumunga na maayos. Ito lang. Oh, oh, kunti-kunti na lang. Pa-sprayan na lang natin to. Yan. Tanggalan muna natin ang puso to. Tanggalan natin ang puso yan, oh. Yan. Oh, dito na tayo sa part na ito. No, uh, malapit-lapit na tayo. Tapos medyo pawis na tayo. Ah.
Ah. Whew. Ay, pagod na tayo. Ha? Ito na. Whew. Hirap maging farmer. Matagal na rin kasi akong hindi nakapaglinis dito. Kaya naging masukal. Napansin lang nung uh, tita ko. Sabi niya, bago ka umalis, uh, linisin mo muna yung likod. Kasi masyado nang masukal. So, yun, yun ko lang napansin. Ah, tama. Oh, masyado nang masukal yung farm natin.
Pero konti na lang. Konting tiis na lang. Tapos na. Oh, laki. Laki ng bato. Yan, laking kaginhawaan. Yan. Konti na lang. So, ito na lang yung part na ito. No, at uh, yung mga ano nito, naputol ko na. Tingnan mo naman na itsura, oh, yan. Mga kinulaputan. So, pag uh, makikita na natin mamaya, lahat ng uh, hindi malalanta yung dahon dyan, ibig sabihin hindi naputol. Yun yung uh, hanapin natin mga puno niya. Ha? Kaya nito, hanapin natin mga puno nito pag uh, hindi nalalanta, kasi ibig sabihin hindi natin nakuha yung puno niya. Pero madali na yon. Kaya nito. Okay, okay. So, dito na tayo sa part na napakasukal. Ayan o. Masukal talaga. Ayan. So, hindi natin nakita yung sili. Lamay. Tingnan natin. Dami naman sili dyan.
So yan na. Ito yung uh, final sa ano natin, general cleaning natin, no? At uh, tapos na yung uh, ating uh, mga bakod linisin, no? Yan. So ititira natin tong uh, ano, tong sili, no? Yan. Ito, yung uh, kamahal ng sili sa Maynila. So, ayan, oh. Daming bunga. Hmm. Yan. So ititira natin to para sa yung mga kumakain na nagsisili, hindi makakain pag walang sili. So pabor sa kanila yan. Ayan na. At uh, medyo pagod na rin ako. Eh, konting hingal. O maraming hingal. Ha? At uh, ayan. Uh.
So yan yung uh, nilinis natin, no. Yan, kikita po ninyo. At uh, makikita natin ito mamayang hapon, no, kung uh, success ito, dahil ito mga nakasampa dito sa bakod natin, kung uh, makaano dito, yan. Uh, so kung uh, kung uh, malalanta ito, ibig sabihin uh, okay yung uh, mga puno na, na putol natin. So yan po, maraming maraming salamat sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe. Huwag kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating ina-upload, no, uh, patungkol sa ating pagbibentures ng farm. Tingnan naman ninyo kung gaano kasukal. So malaking uh, tulong na yung nagawa natin ngayon. Yan. So ito po po ito uh, wala na ito. Importante yung uh, gumagapang dito sa bakod natin. Salamat po, salamat.